Alright guys, pakita ko lang sa inyo yung doordash na application yan. So pinasok ko na siya yung application na yan kasi magdo-DoorDash na ako. So yan yung first na makikita mo, and then mag-start na ako dash now. So ako kasi naghahanap na ako ng oras hanggang kailan na ako. So nag-start ako ten hanggang one P M kasi may trabaho ako eh. So yan. Yan yung lalabas after na i-dash mo na siya. And then nakikita nyo yung ganyan na level or ganyan na siya is waiting na yan para papasukan ako ng order. So yan, naghahantay na ako ng order. Nasa McDonald's kasi ako niyan banda, uh, inaantay ko yung order. So yan, may pumasok na order sa akin. So seven point seven five dollars yung offer niya. So tinanggap ko siya. So pupunta ako sa Denny's. So after niyan, uh, i-click ko yung direction para puntahan ko yung store. So yan, uh, sa Google Map kasi nakakonect siya. So yan, pupuntahan ko na siya. So kinonect ko siya sa, sa car ko kasi may ano ako dun eh. May app ako sa car na sa direction para mas madali ko siyang makita at saka malaki yung direction. So yan, uh, one point five kilometers mula kung nasaan ako papunta sa Denny's.